So ayan, magandang gabi mga idol. So isang project na naman nagawa natin. So ito, pang Mio. Tapos gustong lagyan ng ayan, pang sniper. Ang problema, hindi upasok yung mga tornilyo tapos paling na siya. So yun, so gumawa tayo ng conversion plate ulit. So ito, hindi ko na ginaya yung itsura nito dito. So ang gagawin na lang may-ari, ito na lang yung gagayahin niya kasi ito hindi maganda yung pagkaka port niya, paling. So yan. So ito diretso. Ito na lang yung gagayahin niya. Yung mga ganitong conversion, mas okay pag nandito yung item sa akin para masusukat talaga natin. Kasi napakaliit lang talaga ng allowance nito mga to. Ito. Yan. Yan. Pasensya pala sa mga inquiries ng iba pag hindi ko kaagad nasasagot. Kasi maghapon din ako nagmamachine. Pero masasagot ko rin kayo. So, ganyan siya. Pwede siyang pang carb, pwede rin siyang pang FI. Pag carb, tatakpan lang to. So tulad nito, yung may-ari, subukan daw muna nila yung carb. Tapos saka sila mag FI. So ito pala, pwede rin baliktaran. Pwedeng front, pwede rin rear.
So ganyan. Nakatutok siya doon. Pwede rin siyang tumutok dito. Yun. Isang nagawa natin. Ano pa ba nagawa natin? So ito pa yung isa. Ito yung old school na Dio Block. Ayan. Ayan. Pag yung mga bagong block ngayon, madaming mga kanal-kanal dito. Ito buo pa oh. So ganyan, pag magpapa-convert kayo ng water cooled, ganyan. Sa mga Pantra, ganito rin gagawin. Tatabasan na ganyan. Tatanggalin yung cooling fins. Papalitan ng water cooled sleeve. So ito siya. So raw pa lang to. Papakinisin pa to pag naikabit na. Pero dyan dadaan yung tubig o coolant. Tapos ipe-press lang dito. Ang ganyan. Kagandahan sa mga to, pag nasira na to, so hugutin lang ulit to, lilipat sa bagong block. So yun. Ano pa ba? So ito, bagong design natin para sa TMX to Raider. Ayan. Mas makapal. Para sa gustong makapal yung itsura niya. Tapos, ito, maraming nagtatanong dito ito. So, para sa mga Pantra. Naka-RS siya ngayon. Tapos, pag may magpapagawa, papalitan lang nitong mga bolt pattern niya. Pwede ito sa mga X3, X4. So halos lahat ng 2-stroke na Pantra. Ayan, baliktad lang kasi. Pasa ba? So ganyan yung loob niya. Head lang to. Pero pagkasama yung block, ganito rin itsura ng block. Yun. Marami pa tayong gagawin. Yun lang ulit. Bukas ulit.